Ito maganda rin pagkakagawa nito. Hardiflex o gypsum board? Tanong natin. Tanong natin dito sa gumagawa. Boss, unsa na siya gypsum board? Kini? Hardiflex.
Ano siya, pamilya sa Diplex? Mura gyapon pero kuan. Imitation sa Diplex.
Ah, dili si Hardiflex.
Pero kuan siya, imitation ba?
Imitation? Yan mga kabayan, nandito na naman tayo muli ano, sa Angelia Homes. Yan, update lang natin tong subdivision nila. Nandito kami kasi mayroon kaming client na night tripping dito. So, the same time, update lang natin tong mga unit nila na malapit na matapos. Ito, mga tapos na. May mga may-ari na. At ito yung titingnan namin itong wala pang pintura. Yan. Ito tapos na. Ito, malapit na matapos. Yan. Ito, hindi pa tapos. Yan. Itong unit na to ang titingnan ng client namin. Yan. Medyo maingay kasi may nagtatrabaho dyan sa kabila, sa tapat. Yan. May nagtatrabaho. Pasensya na. So, i-update lang natin itong bahay na to. Ito yung likuran. Yan. Nabatakan na. Na-primera na. Tapos may mga tatlong bintana, no? Yung ano nila, yung tawag nito, sanipa. Ang ginamit nila ay isang fiber board. Tapos yung exhaust ay ano yan, yung parang aluminum. Yan. Yung design nila rito, gaya dati, ganun pa rin. Yung gypsum board. So dito, papasok tayo rito. Yan. Ito yung ano nila, yung main door nila. Maganda. Magandang klase, magandang klase. Yan. Ito malapit na matapos, ano? Yan, ito lang pala, yung ano pala nito, yung division ay fiber board. Fiber board yan. Yan, nakikita natin. Tapos, yung ordinary lang na ano, yung pintuan nila, ordinary na flush door. Flush door lang, ah. Tapos yung Yung door jamb is Juvenilina, lagay ko, Juvenilina. Tapos dito, ano, fiberboard. Pasukin natin yung pangalawang kwarto, ano, ganun din. Tapos yung pangatlong kwarto, ganun din. Hindi naman masyado kalakihan, sakto lang yung ang ano nila, laki. Tapos ito yung common toilet nila, malaki rin. Yan. So ito yung pinakasala nila, ano. Yan. Tapos mayroon na silang built-in cabinet na ano, plyboard. Yan, plyboard, 3/4, yan. Plyboard. Pintura na lang kulang. Maganda rin pagkakagawa. Maganda rin pagkakagawa. Yan. Tapos ito, mayroon na silang lababo. Yan. Tapos mayroon silang ditong ano, built-in cabinet na sa baba. Ito yung kabilang pintuan papuntang kusina. Yan. So yan, ano. Ito yung kabuuan ng bahay ng Angelia Homes. Mayroong ano rito. Gmelina rin yata to. Yan. Okay. Medyo maingay, maalikabok kasi may nagtatrabaho dyan sa kabila. Yan. Yan, marami pang bahay na tinatapos. Yan. Yan, ano nila, gypsum board. Tapos mayroon silang metal na ano, no, exhaust. Okay rin. Ayos din pagkakagawa. Dito tayo umano, ito maganda rin pagkakagawa nito. Hardiflex o gypsum board. Tanong natin. Tanong natin dito sa gumagawa. Boss. Unsa na siya gypsum board? Kini? Hardiflex.
Ano siya pamilya sa duplex? Bro, Japon pero kuan. Imitation sa duplex.
Ah, dili si Hardiflex.
Pero kuan siya, imitation ba?
Imitation?
Kanang pareha og brand ba? Pareha ra sila pa pero dili pareha brand.
Ah, dili para brand. Fiber cement. Mas likon siya. Malikon.
Barato rin siya kay mga duplex.
Ano pala to? Fiber board. Di po siya gypsum board.
Dili.
Humok ko itong gypsum board, no?
Maga.
Fiber board yun siya.
Oh.
Okay.
Mix din siya kanang bubuak ba o ma bundak.
Di po siya dali mabuak. Di mabuak dali.
Bubuak ko.
Manipis mo niyo.
Bubuak na siya.
Di ni pwede pang salog.
Dili. Mabundakan o bahay, bubuak.
Ha?
Mabundakan o bahay, bubuak.
Pila ka mm ni?
9.
Pero kung 12 mm.
Hindi ko dito kami. Dito pa dito ko.
Naman ko yung nakitaan, boss, na 12 mm pero gihimo siya og flooring.
Nana.
Di, hardiflex.
Duplex siguro to original.
Pero kini di pwede. Buwak ni.
Dili man kay kumukumuko ni siya sa duplex. Mas
Pero 12 mm man. Kini kaya ni mabuak ni.
buwak lagi sa kuan kanang
12 mm siya. Hardiflex, gihimo og salog, tubular. Second floor.
pagdugo lang dili, pagdugo lang.
1 meet, 1 feet.
Kung mabundakan lagi kanang kusog yun nga mabundak, buwak yun.
Pero sabunan siya og kuan. Kanang tawag ng mura og mapalit bitaw mo sa City Hardware na murag tawag na taplak-taplak gyapon mura siya og vinyl.
Ay, oo, kanang kuan, kanang mura to siya og kuan.
PVC. Ayan mga kabayan, no? Marami pang bakante, oh. Yan, marami pang bakante diyan. Ito. Kasalukuyang ginagawa pa. Lapit na matapos. Ito patapos na. Ito yung nagustuhan ng client namin. Ito. Ito may may-ari na to. Yan na lang ang wala pang may-ari. Yan. Ito, kumuha tayo ng idea, nagtanong-tanong tayo kung ano yung maganda. Ganda rin yung pagkakagawa, tira nila. Yan. Doon, marami nang tapos. So, ipapakita natin yung medyo tapos na. Yan. Yung sink nila ay nandito sa labas. Mayroon din silang sink sa loob, ano? Ito yung parang Pag gusto mo mag-extension, lagyan mo lang dito ng harang dito. Tapos dito yung boundary. Yan, yan sa pedestal na yan, poste na yan, diyan. Maglagay ka ng ano, maglagay ka ng division para hindi makita. Gaya niyan. Kita mo yung ibabaw, kilid. Tapos ito yung ano nila, storage tank. Malaki-laki na rin ito, parang nasa mga 600 liters. Na 600 liters. Pag umulan doon, pag umapaw, labas naman sa drainage. Siguro sinasadya nila to dahil nandito yung mga drainage, kaya madali na lang ang labas. So ito yung ano, ito yung area sa parking area nila. Maganda rin naman. Malaki-laki konti. Kasya naman dito yung SUV nyo. Kakasya naman dito yung SUV. No? Kung medyo malaki talaga, eh pwede nyo abunuhan ng konti. Ano nyo dito. Yan. Tapos ito yung ano, pwede nga dalawang sasakyan, pwede rito. Motor. Ito yung likuran. So tapos na pininturahan. Tapos yung ano nila, ceiling, maraming exhaust. So maganda rin. Ito yung kabilang bahay. Ito malaki yung ano, malaki yung parking space, parking area. Hindi tayo makakapasok dahil mayroon na may-ari nito. Mayroon na siyang sliding window. Sliding window yung gamit nila, sliding window. Tapos ito yung tiningnan natin dati, yung design. Maganda rin. Madali lang gawin to. At least mayroon tayong makukuha ng DIY. Yan, mayroon silang ano, screen door. So, ganito no, pag turnover yung unit, ganito na yung forma. Pag kumuha kayo rito, pag na turnover, ganito yung forma ng mga bahay. Yan. So, ganda, ganda, maganda. Ayos na. Yan. So, yung patapos na yun doon. Okay, hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out. Yan, nandito kami ngayon sa Angelia Homes Phase 2. Ito, bagong ano no, bagong open. So, ginagabi kami kasi yung client namin mayroong work. So, Ngayon pa lang, kakalabas lang niya. So medyo madilim na ng konti. 5:30 na. So ito yung area na nagugustuhan nila. Yan. Silip kami sa phase 1. So nandito kami, ginagabi na kami sa pag-tripping. Yan. So tingnan natin kung ano yung nagugustuhan ng client, yung bang phase 2 or phase 1. Yan. Phase 1 ito, may mga bahay na. Mas maganda yung phase 2. Kasi mas malaki yung lupa ron. At saka mas malapit sa entrance. Yan.